Welcome dito sa aking channel na kung saan ay tinatawag ko itong rasyonal na lalaki. O para ito sa mga rasyonal na lalaki. O sige, sama na rin natin kung meron mang rasyonal na babae dyan na manonood. Sige, sama ka dito, welcome ka dito sa channel ko. Na kung saan, pagkwentuhan natin yung mga bagay-bagay at himay-himay natin ito base sa ating rasyonal na pag-iisip o lo- lo- uh, logical na pag-iisip. Ano? Ah... Uh, Bakit nga ba ako lagi nagkakape pag uh, ano, kasi inaantok ako minsan kasi nga ako lang naman mag-isa, <laughs> daldal lang ako ng daldal, di ba? Wala akong ibang kasama at uh, kayo yung aking parang kakwentuhan. Gusto ko nga, ito lagi ko sinasabi, isabay niyo ako sa inyong pagtatrabaho, pag-aaral, kung wala kang mapakinggan, dito ka sa channel ko, tambay ka at uh, makinig ka ng mga sasabihin kong mga makabuluhan na bagay, ano, at uh, aking mga natutunan Uh, these past few years sa aking buhay, no? Alam nyo ba, paano ako nagsimula dito sa internet? May sangay ito dahil sa aking pagiging babaero dati nung ako'y nagtatrabaho. Nung college, hindi pa naman sobrang babaero. Sakto lang. Parang medya-medya lang. Oo, baka sabihin nila dyan sa comment, tangina yata na soy, feeling gwapo. Oy, linawin ko lang sa'yo. Hindi lahat ng babaero gwapo. Pwede ka maging babaero kahit pangit ka. Basta malakas yung dating mo. Malakas yung dating mo, kaya mo makipag-usap na maayos, nakakatuwa ka, magaling kang gumawa ng istorya o maghanay-hanay ng mga istorya, nakakalibang pakinggan, may talent ka, pwede rin yan. Mabango ka, magaling ka manamit, pwede rin yan. Hindi lahat ng babaero guwapo. Kahit pangit, pwede. Basta may mga na-checkan ka dun sa mga sinabi ko. Pero hindi ko naman pinagsasabi na proud, proud na ganito. Hindi. Kasi nga, ngayon, hindi ko na siya ginagawa. Kasi yung energy para sa akin, mahalaga. Pag release ka ng release ng energy mo, ng semen mo, kung saan-saan, kanino-kaninong babae na hindi mo naman kinikilala maigi, hindi mo naman mahal, bukod sa delikado, baka magkasakit ka, eh, baka mamaya, hindi mo alam, ang pangit pala ng energy ng babae na yon, mapapasa sa'yo. Halimbawa, meron siyang anxiety, may kung ano-anong stress siyang dala dahil sa work niya, sa, sa pamilya niya. Pwede mo itong masalo dahil sa energy. Para sa akin, pag nagbembangan kayo, nagpapasahan kayo ng enerhiya eh. Kaya kung hindi mo mahal ang isang tao, huwag mong bembangin. Well, kung sobrang ganda, mga nine point five, di kita masisisi. Ah, ito ah, sasabihin ko lang, hindi kita masisisi. Okay? Hindi kita masisisi. Kasi syempre, maganda eh. Diba? Mabait eh. Why not? Diba?
Alam nyo ba, napansin ko, unti-unti nang namamatay ang red pill. Alam nyo ba yung red pill? Ha? Isa rin to sa pinagsimulan ko dito sa Pilipinas. Lagi ako nakikinig sa podcast nila Myron Gaines, no? Nila Rolo Tomasi. At uh, ang dami ko natutunan sobra. Lalo-lalo na kay Josh A. Wolf, no, na godfather ng, ng Red Pill dito sa Pilipinas. Madami mga fan ni Josh A. Wolf na mag-agree na siya nga naman talaga ang godfather ng Red Pill dito sa Pilipinas. Ano nga ba ang Red Pill para sa mga hindi nakakaalam? Ito ay akin, sarili ko lang na pagkakaunawa sa Red Pill. Pwede nyo akong i-correct kung may mga mali ako. Hintayin ko yung comment ninyo sa comment section. Para sa akin, ang Red Pill eh uh, pagiging rasyonal ng kaisipan mo. Alam mo yung takbo ng ikot ng mundo, hindi ka na nagpapauto sa matrix. Gusto mo nang kumawala sa paulit-ulit na rat race ng araw-araw na ginagawa mo gaya ng pagtatrabaho mo ngayon na hindi mo naman gusto. Di ba? Tapos, ang goal mo ay maging masaya, protektahan ng iyong pamilya, ma-provide yung mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay, at uh, maging malaya sa takbo ng matrix sa mundong ito. Para sa akin, yan ang pinaka one primary goal ng Red Pill. Makita ang katotohanan ng takbo ng mundo. Ano nga ba yung ibig sabihin ng katotohanan ng takbo ng mundo? Kung mapapansin ninyo, kapag hindi mo pa kilala ang Red Pill o yung takbo ng mundo, paulit-ulit ka lang nag-aabang sa pasok mo araw-araw. Pasok mo sa trabaho, pag-uwi mo magiinom ka, magyoyosi, kakain, manonood ng T V, manonood ng Netflix, paulit-ulit, ulit, ulit na routine at uh, sinasahuran ka lang ng kakarampot na paulit-ulit lang din, na kulang at kapos para paulit-ulit kang bumalik sa kumpanya na hindi mo naman gusto. Yan yung tinatawag na rat race. Walang katapusan po yan. At hindi ka payayamanin yan kahit habang buhay ka magtrabaho, lalo na kung napili mong trabaho, eh kapos naman talaga yung sahod. Unless, kung para sa akin, at least six digit and up yung sahod mo monthly. Pwede ka na mabuhay ng decent kahit papano. Pero kung fifty K, sixty K, medyo hirap pa yan. Lalong-lalo na yung mga uh, kaibigan natin dyan na gwa- gwardya, uh, nagtatrabaho sa mall, sumasahod lang sila ng magkano. At sobrang hirap pagkasyahin. Diba? Kasi napakamahal na ng bilihin. Ang Red Pill tinuturo dito na mag-try ka ng iba't ibang klaseng bagay sa buhay mo at huwag kang matakot subukan ito. Dahil baka mamaya isa sa mga bagay na yan ang makapagpakawala sa'yo sa mundong ginagalawan mo ngayon, which is yung uh, trabaho nga na eight to five jobs o yung walong oras isang araw. No? Para sa akin, ang laking tulong ng red pill sa buhay ko. Dahil bukod sa nakita ko yung tamang dapat kong gawin sa mundong to, yung mission ko, eh, naturuan din ako nito kung paano ba i-utilize yung pag-ibig na nararamdaman ko towards sa isang babae na hindi basta-basta sunggab lang ng sunggab. Marami mga tao na mi-misinterpret ang red pill at ang akala nila, umiikot lang ito sa pambababae. Mali po. Hindi po totoo yan. Malawak ang red pill. At ang red pill, para sa akin, mas primary goal neto ay mabuksan yung kaisipan mo sa realidad. Panghuli na lang ang babae. No? Kasi ang babae, parang eight to five jobs din yan para sa akin. Kapag tulog ka at hindi mo alam ang nangyayari, pasok ka lang ng pasok sa job mo, ganun lang din sa babae. Ligaw ka lang ng ligaw, sunod ka ng sunod sa kanya, kasi nga gustong-gusto mo matikman yung pempem niya, di ba? Kinokontrol ka niya gamit yung pussy niya. Naranasan mo na ba yan? Yung hindi ka niya papaisahin ngayon, ayoko, wala ako sa mood ng makipagbemba ngayon. Siya yung nasusunod, di ba? Mali yun. Bakit kamo? Lalong-lalo na kung ikaw yung nagpo-provide sa bahay ninyo. Dapat, ibigay din ng asawa mo yung pangangailangan mo bilang lalaki. Gaya ng pagbibigay mo ng pangangailangan ng pamilya mo bilang lalaki. Okay? Which is yung pagbayad ng utilities, pagpapaginhawa ng buhay nila, naglagay ka ng aircon, wifi na mabilis, masarap na pagkain sa ref, stock ninyo sa isang buong buwan, paggala ninyo tuwing Sunday, at marami pang iba. No? Lahat yan na po-provide mo, right? Kung oo, dapat ma-provide din ng asawa mo yung pangangailangan mo bilang lalaki. Okay? Yan yung tinuturong isa sa red pill sa relationship. Ang makita ang tunay mong halaga bilang lalaki at bilang provider. Na mag-stand up ka at huwag kang matakot kunin yung karapatan mo sa isang relationship. No? Ngayon kasi sa TikTok, ang nangyayari, nagsusumbatan na lang yung dalawang gender. Sinusumbatan ng lalaki yung babae na wala ka naman nabibring to the table. Ako naman lagi uma- umakayod. Ako naman lagi kumikita. Ako naman lagi bumibili ng mga pangangailangan. Ikaw, anong kaya mo ibigay sa akin? Pempem mo lang. Yan lang? Walang kwenta. Ganun na nangyayari ngayon. Para sa akin, mali po yun. Although sabihin na natin hindi kayang tapatan ng babae yung napoprovide mo sa table bilang lalaki in majority ng numbers ng lalaki, no?
Hindi mo pa rin kailangan ipamukha ito sa kanya. Dahil yung feminine energy ng babae, mahalaga din yun sa'yo bilang lalaki. Balik-balik rin mo man ang mundo, kahit yumaman ka ng sagad, mostly sa inyong mga lalaki, hahanapin nyo pa rin yung magkaroon ng pamilyang masaya. Paano mo nga ba ito mabubuo? Siyempre, kailangan mo ng feminine na babae at matalinong babae, di ba? Kailangan mo ng babaeng hindi pokpok. Kailangan mo ng babaeng hindi malandi. Kailangan mo ng babaeng nag-o-obey sa leadership mo bilang asawa. Di ba? So, hindi nyo sila kailangan sumbatan kung ano yung kaya nilang ilagay sa table. Dahil meron din silang kaya na hindi mo kayang dalhin sa table. Gusto mo ba kapwa lalaki mo, mapangasawa mo, mukha kang gago nun? Di ba? Buang lang ang gumagawa ng mga ganon, mga siraulo yon at masusunog sa impyerno. Nakalagay ho sa Bible yan. So yun, going back, bakit ko nasabi nung unang part kanina na ang red pill ay unti-unti nang namamatay? Ano? Kung mapapansin ninyo. Dahil ito sa mga maling natututo ng aral ng red pill. Mali ang pagkakaintindi nila sa red pill. Akala nila pag sinabing red pill, dapat ka maging toxic na lalaki, maging toxic na misogynist, maging galit ka sa single mom. Hindi ho. I agree na pwede mo i-shame yung ka-shame-shame naman talaga. It's up to you. Bahala ka kung gusto maging toxic sa sarili mo. But, hindi mo kailangan paliguan ng toxic yung mga tao palagi sa maling desisyon nila sa buhay. Intindihin mo na lang yung sarili, sarili mo sa pag-angat. Alam mo yon? Kasi madedelay ka lang na madedelay kung lagi nga rant ang rant sa internet ng kung ano-ano mang mga bagay. Paubayan mo na sa amin yung mga content creator kasi kami, kumikita naman kami dyan kahit papano. Ikaw, kung simpleng mamamayan ka lang, huwag kang rant ng rant sa mga babaeng pokpok, sa mga babaeng single mom, hayaan mo sila. Kasi may ganun talaga. May mga tao talagang kinreate na magkamali ng ganun. Kaya nga tayo may free will kasi lahat tayo nagkakamali, right? And also, kaya ako sinabing patay, mama, malapit na mamatay ang red pill dito sa Pilipinas, nawala pa si Josh A. Wolf. Hindi natin alam kung nasaan siya ngayon. Marahil baka busy siya sa kanyang business o nakita niya na yung, uh, yung katapusan ng kanyang misyon for now. For now lang naman, ano? Kasi marami na siya naituro sa mga tao. Since twenty nineteen pa ata, before pandemic pa, alam ko, gumagawa na yun si Josh A. Wolf ng Red Pill videos. Wala pa si Andrew Tate, wala pang podcast si Bugoy na Koykoy. Kaya yung mga sinasabi ng ibang tao na si Josh A. Wolf, eh, nangopya lang naman kay Bugoy na Koykoy, nangopya lang naman kay Andrew Tate na mga natutunan niya, ako magde-defend sa kanya, mali ho kayong lahat. Dahil si Josh A. Wolf, eh Josh A. Wolf na, wala pa yung mga nabanggit ko, wala pa silang podcast.
Okay? Marahil pwede pa kung sabihin ninyo na natuto siya kay Rollo Tomassi. I would agree. Maybe yes. Di ba? Kasi si Rollo Tomassi matagal na talaga yung gumawa ng libro na Rational Male. No, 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 no pa. At kung bakit, again, kung bakit ko nasabing unti-unti na namamatay ang red pill bukod dun sa mga nabanggit ko, mali kasi pagkakaintindi ng mga Pilipino. Sobrang toxic na lang tinitake yung red pill. Nakaka-damage na sila ng society. Nakaka-damage na sila ng tao. Nakaka-hurt na sila ng mga kung sino-sino na hindi naman dapat saktan. Nagiging misogynist agad, woman hater yung mga taong yon. Sa mga hindi nakakaalam, dalawa ho yan eh. Isang red pill, isang blue pill. Na kung saan yung blue pill, ito yung tulog ka pa. Ito yung hindi mo pa naiintindihan basta ginagawa mo na lang yung ginagawa mo sa ngayon. Kaya nang hindi mo naiintindihan bakit uh, pinili mo mag-nursing, di mo naman gusto to. Sinabi lang ni ganito, sinabi lang ni ganyan, malaki sahod. Pinili mo. Hindi mo rin naiintindihan kung bakit kailangan mo magtrabaho ng ganito, ng ganyan. Hindi mo naman gusto yon. May ibang talent ka naman. Hindi mo pinursue. Dahil tulog pa yung kaisipan mo. Takot pa yung kaisipan mo sumugal, lumabas sa takbo ng rat race sa bansang ito. O sa takbo ng Matrix. Kaya ito tinawag na blue pill, red pill kasi kinuha ito sa, sa Matrix. Mas madali kasi maintindihan. Na ang red pill, sagisag ng realidad, babalik ka sa reality mo. At ang blue pill, patuloy kang mananaginip, kagaya ng ginagawa ng ibang karamihan na tao ngayon. Na paulit-ulit nilang ginagawa day by day, wala silang ini-improve, hindi sila nag-ehersisyo, hindi sila nag-aaral ng mga bagong bagay, wala silang balak tuklasin yung mga ibang bagay dito sa mundong to. Ang gusto lang nilang gawin, yung eight to five work nila na pang rat race. No? Pero hindi naman lahat kasi pwedeng gising tayo eh. No? May mga tao talagang ganun talaga. Ginawa talaga sila dun. Again, para sa akin sobrang delikado rin kung lahat ng lalaki red pill, kung lahat ng lalaki nakatingin sa realidad. Kasi syempre, sino pa maglilingkod sa bawat isa? Sino pa magwa-waiter? Sino pa magda-driver, taxi driver? Sino pang uh, magagas gasoline boy? <laughs> Wala nang may gusto. Hindi naman pwedeng lahat tayo musikero. Lahat tayo vlogger. Hindi naman ho pwede yun. So para sa akin, balanse na balanse lang ang blue pill at red pill. Magising lang kung sino yung gusto magising. Manatiling tulog kung sino yung mga tulog. Kaya kung mapapansin mo, nabuksan na yung kaisipan mo sa red pill, di ba? At gusto mo itong ikwento sa kaibigan mo. Gusto mong ikwento na ganito maging rasyonal na lalaki. Uh, huwag kang humabol-habol sa mga pusi na yan. Pabayaan mo yan. Hindi niya pinapakinggan, di ba? Kasi nasa blue pill pa siya.
At hindi niya mauunawaan ito kailanman hanggat, hanggat hindi pa dumadating sa kanya yung matinding pain na pagiging broken heart or namatayan ng kamag-anak. Doon pumapasok yung pagiging rasyonal na lalaki. Yun yung tinatawag namin sa anti-supot na pangalawang tuli mo. Yung broken heart na sagad talaga. Yung to the point na kailangan mong i-improve yung sarili mo sa sobrang <laughs> sakit ng naramdaman mo. Doon nagigising karamihan ng mga lalaki at nagiging red pill. Kaya yung kaibigan mo, yung kainuman mo, kinukwentuhan mo, dapat mag-red pill ka, maging red pill mindset mo, dapat maintindihan mo na huwag kang palaging uh, umasa sa trabaho na yan, dapat may ginagawa ka pang ibang posibleng makapagpaalis sa'yo sa trabaho na yan. Hindi niya pinapakinggan. Baliwala lang sa kanya at pinagtatawanan ka niya. Baka mamaya isipin pa ng kaibigan mo na yung baliw na yata to. Sira ulo ka na yata, tol. Kung ano-ano na sinasabi mo. Ano yung matrix? Ano yung red pill? Ano yung kawala? Bla bla bla. Basta ako, dito ako sa construction at ako'y maghahalo ng semento bukas. Pagkatapos ko dyan, magiinom tayo ng M P Lights. At patuloy natin gagawin ito hanggang sa tumanda tayo. Okay? Makakabili tayo ng konting kaligayahan gaya ng motor, bisikleta, cellphone na magara kahit papano. Pero hanggang dun lang tayo. Okay? Yun yung problema dyan sa rat race na yan. Kasi hindi naman malaki pa sahod sa Pilipinas eh. Buti kung nasa bansa ka na, na ang laki ng sahod ng construction. Sa ibang bansa kasi mas nire-respeto nila yung trabaho na yan. Yung basurero, yung construction, mas malaki yung sahod nila. Dito sa Pilipinas kasi kung ano yung trabahong katulad na ganyan, yun pa yung maliit yung binibigay. So hindi ka talaga yayaman dyan. Hindi ka yung masasabi mong magiging buhay malaya dyan sa pwesto na yan. Unless, kung ikaw ay engineer or uh, magaling kang bumuo ka ng sagad, which is, kailangan mo pa rin maging red pill para, para mabuksan yung ganong klaseng talent mo. Yung magaling kang bumoka, magaling kang uh, sumipsip sa amo mo. Para sa akin, suggest ko rin sa inyo, basahin ninyo yung forty-eight Laws of Power ni Robert Greene. Lagi kong sinasabi yan kasi napakaganda nun. Magagamit mo yun sa trabaho mo kapag uh, gusto mo ma-promote or uh, gumaling sa isang bagay. Pano, pakinggan niyo yung audiobook nun kung wala kang pambili ng libro. Sa National Bookstore meron nun, sigurado. Kung wala ka nang pambiling libro nun, uh, pakinggan mo na lang yung audiobook sa YouTube. Papaliwanag naman dun eh. Pareho lang din naman eh. Iba-iba lang na interpretasyon, pero maintindihan mo pa rin. Napakaganda nun, dami mo kapupulutan dun. So, unti-unti na namamatay red pill, dumadami na naman ng beta male dito sa Pilipinas, mga nagiging supot at uh, nagiging alipin ng mga babae nila, no? Well, para sa akin, okay lang yan. Basta tayong mga gising, manatiling gising, magsipag na magsipag, at uh, Bigyan natin ng ginhawa yung mga mahal natin sa buhay. Yan naman yung number one primary goal ng Red Pill, ano. So kung, ma- kung may mga iba pa kayong mga bagay na gustong i-discuss dito sa YouTube channel ko, i-comment down below nyo lang. At uh, sa mga susunod pa na podcast, magpa-podcast ulit kami ni Doc kasi nag-enjoy ako ng sobra sa kwentuhan namin. Ang dami ko natutunan sa kanya. Ang dami ko pa gusto itanong pero bitin yung dalawang oras. So, abangan ninyo yan. Baka doon kami sa crib niya mag-podcast and uh, maghahanda pa ako na mas marami pang makabuluhan na tanong and uh, mag-enjoy na naman ako sigurado. Ganun naman yung purpose ng podcast ko eh. Nag-enjoy ako at the same time, eh nag-enjoy din kayo sa pag-enjoy namin sa isa't isa, sa mga sa mga napag-uusapan namin, mga natututunan namin. So, abangan nyo yun and uh, kung may mga gusto pa kayo i-discuss, mga katanungan ninyo sa relationship ninyo, comment down below sa YouTube. Konti pa lang naman ng mga solid fan ko dito sa YouTube, so mababasa ko yung mga comment ninyo. Please comment down below kung ano gusto niyo pag-usapan, himayin, at uh, ating uh, talakayin ito. Okay? Himay-himayin natin. Okay? Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Rasyonal na lalaki.